Hi! Welcome back to my channel. Sa araw na ito, ay tatalakayin po natin ang isa sa nagiging problema ng mga S S S member. Kung isa ka sa mga S S S member at nagnanais na maka-avail ng benefits tulad ng salary o calamity loan, sickness benefits, maternity benefits, retirement benefits, disability benefits, maging ang death at funeral benefits, ay kakailanganin mo ito para ma-approve ka ng S S S sa iyong application. Kung interesado ka, ay panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Ibabahagi ko po sa inyo ang tungkol sa S S S Disbursement Account Enrollment Module or D A E M. Kung wala ka pang naka-enroll, ay para sa inyo ang video na ito. Dito po natin ipapasok ang ating bank account para automatic na dito ilalagay ni S S S ang anumang transactions benefits na applyan natin, kung paano. Let's start! The S S S Disbursement Account Enrollment Module or D A E M, paano nga ba? Ang tamang paraan para sa pag-enroll ng ating bank account, the steps-by-steps procedure updated year twenty twenty-three. Before we start, make sure na dapat ay meron na po tayong bank A T M account para may enroll po natin. May mga bank na maliit lamang ang initial deposit tulad na lamang ng Land Bank na may five hundred lang ang initial deposit. Kung gusto nyo naman na wala talagang pang-deposit, meron po tayong Asia United Bank at Union Bank na both no initial deposit at maintaining balance. Sa next video po natin ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga bank na pwede natin openan ng ating account. Ang paraan ng pag-apply through sa ating S S S online account. The Disbursement Account Enrollment Procedure. Una, punta po tayo sa ating Google Chrome at itype po natin ang S S S Login Member. Makikita nyo sa screen ang website ng S S S. I-click lang natin ang S S S Login Member.
Once nakapag-login na tayo, makikita nyo na ang inyong S S S dashboard. Punta po tayo sa e-services at i-click natin ang disbursement module. May dalawang choices po na lalabas po dyan. Ang piliin po natin ay ang disbursement enrollment module na nakikita nyo po sa screen. Ang next step ay basahin lamang ang disbursement account enrollment reminders bago po tayo mag-start, para alam po natin ang mga dapat gawin. Then, tick I certify pagkatapos i-click lang ang proceed para sa next steps. Pang-apat, under sa enrollment tab, choose bank kung magpapasok tayo ng ating bank account, pwede rin naman e-wallet kung through GCash or through payment channel. Panglima, kung na-click na po natin ang bank portion, piliin lang po natin ang ating bank name. Halimbawa, kung ang iyong bank account ay isang Land Bank or Metrobank, ayun po ang ating pipiliin. Makikita niyo po sa screen ang iba't ibang bank name na accredited na S S S, kaya marami po tayong choices. Pang-anim na paraan, ilagay lang natin ang ating bank account number. Make sure na tama ang pagkakatype para hindi ma-reject. Then, ulitin lang ang pag-type ng bank account number for confirmation. Take note lamang po. Magkaiba po ang card number sa account number ng bank A T M natin. Mas mabuti tignan ang inyong deposit slip o passbook account para makasiguro. Ang next step po natin ay ang pag-upload na ng ating proof of account, valid I Ds at ang ating selfie photo na hawak ang valid I Ds. Isa-isahin po natin ito dahil ito ang nagiging dahilan bakit nare-reject ang ating application. Dahil sa maling pag-submit o malabo at hindi mabasa ang bawat details ng ating document proof at I Ds.
Sa pag-attach ng mga proof of document, just make sure na sundin po natin ang limit na binibigay ng S S S para sa pag-upload ng proof para ma-approve. Makikita nyo rin po sa screen ang mga lists of documents na pwede natin isubmit. Isa lang po dito ang kailangan natin para sa proof document na need na S S S. Kung sakaling magkaroon ng problema at na-reject, pwede po natin ulitin ang pag-submit o pili tayo ng ibang proof document na meron po tayo. Ang unang proof ay ang A T M card with account number at pangalan. May iba po kasi na hindi nilalagay ang account number sa card, kaya nare-reject na S S S. Usually makikita nyo po ito sa ilalim ng inyong pangalan, base sa example na makikita nyo po sa screen. Pangalawa, kung meron naman kayo na latest bank statement, pwede rin po itong isubmit as proof ng inyong account. Ang pangatlo ay ang passbook account natin. If may passbook tayo ay pwede rin po ito as one of proof. Kung wala naman tayo sa mga nabanggit, ang isang option ay ang ating bank online account. Kung nag-register ka online sa iyong account ay pwede po yun. I-screenshot nyo po lamang ang inyong online account, nakita ang inyong pangalan at account number, or either kung wala talaga, ay ang ating bank deposit slip na may validation ng bangko. Dito kasi ay nakavalidate ang ating account number at name. Ang next step po natin ay ang pag-upload ng at least one valid I Ds as listed sa inyong screen. Just make sure to limit or adjust your valid I D picture into three M B para accept na S S S sa pagpicture ng I D. Dapat ay kita ang bawat sides ng ating I Ds at malinaw dapat para ma-approve. Ang next step na po natin ay ang pag-upload ng ating selfie photo picture na hawak ang inyong valid I Ds na sinubmit for authentication. Make sure na malinaw ang kuha at ilimit sa three M B at malinaw din para ma-accept. At ang last step natin ay i-click lang ang I certify, which means na lahat ng sinubmit mo sa S S S ay pinatotohanan mo na legit. Then after that, click enroll. Email will be follow after this para sa notification na na-receive na nila ang iyong application.
Then, click OK to continue. An enrollment confirmation screen will be displayed. Pagkatapos po nito ay makaka-receive ka ng email notification from S S S that the disbursement account enrollment was successfully submitted and shall be evaluated. Then, upon evaluation, a second email will be sent by S S S para i-confirm kung approved or rejected ang iyong application. Kaya dapat ay makareceive ka ng two email kay S S S for the status of your application. What if my application is rejected? Kapag na-reject ang inyong unang application, try to apply again using the other proof of documents. Sasabihin ni S S S through email if anong reasons why rejected. Ayusin lamang ito, or try to submit another proof na meron tayong hawak. Just wait for another video for this, para sa mga scenarios where nare-reject ang ating application. Once approved na po ang inyong application, makikita nyo na po ito sa inyong disbursement account module tulad ng nakikita nyo po sa screen. Ibig sabihin ay naka-enroll na po yan sa inyong account, kaya every time na mag-apply ka ng S S S benefits ay dito ilalagay ang iyong benefits proceeds. Mga tips o paalaala lamang po para sa mabilis na pag-approve ng inyong enrollment account, make sure na parehas ang pangalan mo sa S S S at sa bank account name na isinabit mo. Second, make sure na bank account number ang mailalagay mo at hindi ang bank card number. Third, make sure na clear ang photo ng documents proof, valid I Ds at ang selfie photo. At last, make sure nakita ang bawat sides ng inyong I Ds. Hindi dapat putol at nababasa ang mga details. That's it. Sana ay makatulong po ito sa lahat ng nagnanais mag-enroll ng kanilang bank account sa S S S. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng S S S o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang para makatulong sa lahat based na rin sa aking kaalaman, karanasan at maigting na pagsasaliksik ng mga impormasyon patungkol sa S S S enrollment procedure.